Kaldero. Pag naubos, magsasara muna ako ngayon kasi sobrang lakas ng ulan. Oo, masarap kumain ngayon ng ano, may sabaw. Ano kayang ano, masarap ngayon lutuin, no? Sa inyong palagay. Tuyo, no?
Kaya, gulay.
May kasama akong kumakain. Dalawa lang kami dito. Bawal siyang i-reveal. Kunti naman yung kanin kinuha mo. Pa, gusto mo? Ang inulam ko ay Diwata Chicken Inasal. Kaya, bago nga tuyo, no?